Karon day guys, no, murag natay nakitaan na na nasa agro ni diri sa kuan guys, diri sa muang kuan ba? Pinoyan diri sa Ininjan bitaw. Nasa gidala nga sako. Di mo ko kabalo kung unsay sulod ani.
Ha?
Kay murag paminaw nako bug-at man kayo. Ug wa po ko kabalo unsa ana niya ilabay ug unsa na iyang gisud ang sako. Awa guys, akong pagkita niyo guys. Tara. Oh guys, gadagan-dagan. Tuwa na sa ubos guys. Wa ko kabalo unsay sulod ana iyang sako nga gibitbit. Lagi sa direk kalubinan. Sa sagingan. Atong apason og unsay sulod na niya sako atong lantawon. Kol kol, unsay sulod ng sako nimo kol?
Ha, kanay, kanay.
Oh, murag unsa na?
Ay, saba, dra. Tao ni.
Tao na kol, unsa ilabay nimo na kol? Lantawon na kol kay murag na may tao nga nawala sa adto sa amo kol. Daw, unsa na?
Okay.
Ay buang. <laughs> Da, mga dahon man ito. Dahon to guys. Abi na kog tao. Hala! <laughs>